Bibili na po kami ng ulam. Niel. Say hi to thank you to ano. <laughs> Anong ulam gusto niyo?
Hmm?
Ano gusto niyo ulam?
Si Anton.
Hmm?
Si Anton.
Puro kang pansit canton sa pakinggan dyan eh.
Ma, doon na lang kaya tayo sa...
Sabi ko bawal nga pansit canton eh.
Doon lang kaya tayo sa taas mo. Mama.
Ayan, akit naman natin yung gamit natin. Saan mamalengke si Manong, si Manong Daniel? <laughs> Manong Daniel, saan ka papunta, <laughs> Manong Daniel? Hoy, saan ka papunta?
Hindi ko naman saan pupunta.
Eh, hindi mo alam. Hindi ko rin alam eh. Sarado ng bilihan ng gulay. Bili sana ako alugbati sa luyot. Sarado no.
Huwag na yung pangit yun.
Tanghali na kasi. Bakit? Ako na makakain naman yung sarado oh.
Oh, sarado.
Malamang tanghali na.
Meron na.
<laughs> Baliw. <laughs> Guys, pag may nadakwat kayo guys, ito na si Mac <laughs> Mandudakwat.
Okay na.
<laughs> Mandudakwat Daniel.
Ha?
Mandudakwat. <laughs> Burger.
Ano yung magbutok? Yeah.
Ikaw magluto ah.
Basta ka.
Hmm? Dali na. Doon tayo.
Sige na nga.
Wala, magbubukas pa lang sila.
Walang burger.
Meron. Dali, tawid na, tawid, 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 tawid.
Wala ba naman ako?
Bilisan mo. May burger pa kayo?
Burger.
Dali.
Ano po?
Yung sa plastic po. Ay, sa kulay yan ah.
Isa din tayo, sir.
Hindi, yung isang, gan isang ano pa. Isa pang ganyan.
Bali, dalawa.
Hindi, isang kulay na ganyan po. Patingin ako ng iba.
Wala, ito lang.
Hindi, meron pa yung ano eh. Parang ano tawag doon?
forty ah.
Kailangan namin, te. Dalawa lang yan. Yung nasa, ano.
Hindi, yung malaki na lagayan yan eh. Yung lagi ko binibili dati. Hindi, yung ano, naka-plastic din.
Yan lang, dalawa lang.
Parang hindi siya burger yung pangalan niya, pero burger tawag niya.
Crispy.
Ayun, patingin nga ako nun.
Crispy.
Yan ba yun, Daniel? Yung ganyan yan.
Oo, yan yun.
Yung kulay dilaw niyan.
Yun na.
Yun nga yun, ma.
Yan ba yan? Magkano yan?
sixty-five.
sixty-five.
Kaya ko na.
<laughs> Kunin mo na. Ikaw magluto niyan ah. Burger kasi tawag nila dyan. <laughs> Ah, yun.
Kukunin.
Tara na. Mantika.
Ano natin mantika? Mamayang gabi maluto tayo, ano?
Ano?
Macaroni.
Para tayo panghalo.
Ngayon na dun, oh. Kumpleto na lahat. Nandun na yung gatas.
Hmm, gatas.
Hindi na natin kailangan ng kahit ano pa.
Hotdog. Kailangan mo hotdog.
Ay, oo, kailangan natin hotdog.
Bili tayo mantika.
Hindi na tindahan na rin.
May lagay ka ng bote doon? Magkano dito kuya?
Oo, mami, lagay ng bote dun. Dapat dito binili mo, oh.
Saka isang ano, itlog. Ma- mabasag pa yan. Mahal yan. Magkano po lahat? Kunin mo, Daniel.
Kailangan ba ng itlog na ron? Macaroni?
Kanina pa yung gulaman. Walang may, walang nagtitinda? Walang nagtitinda? Pabiling.
Mapabili ako doon sa yellow.
Yellow daw pa magkano? Yellow daw. Isa lang. Lima. Ako muna inom.
Para saan itlog?
Malamang ulam.
Halo natin macaroni?
Hmm. Painom muna.
Halo natin macaroni?
Hmm.
Ma?
May lipstick na yan. <laughs>
May germs lipstick mo?
Ang arte mo. Germs daw. Hindi ito pala. Ano pa bang halo niyan?
Ba't yung mga iba parang mag ano na, parang nagkukuntian na sila ng mga big, mga tinda.
Hmm?
Parang na, naubusan na sila ng mga,
Ano? Hindi, nagsasara na sila mga magantong oras.
bakit?
Kasi tayo na nila magpahinga. You know that.
Kasi holiday?
Yes, holiday ngayon. Walang pasok. Bili tayong tinapay. I want tinapay.
Bakit ba may mga pasok bumibili sila?
Hmm?
Wala. Ma, ito kaya mabili natin. Ayoko pala niyan, ayoko pala niyan.
Ito yung Te, magkano dito sa Maylinga? Sa Maylinga magkano? Pabili nga pong anim. Tsaka yung pandikoko magkano? Lima rin ba? Yung sa baba niyan, magkano? Anim din.
Ay, siguro.
Basta mo. Uy. Bili tayong kape. I want kape. Dito tayo daan. Dito sa magandang views.
Sa paper?
Yeah. Oops. Tingin sa daan. Baka madaanan mo ang ta malang tao.
Hindi naman ako. Makala ko bibili tayo chocolate.
Maliliit eh. Oo nga. Bumili ka dun. forty-five lang naman yun, iba? Isa lang.
Puti po galing mo, puti.
Mukha mo, forty-five yun.
Hindi.
Mukha mo, marunong ka pa sa...
Sapakin talaga kita, tignan mo.
Marunong ka pa sa akin eh. O, tayo na. Bili ka na.
Kung nagkamali ako ng pakita. Ay, sa tama ako. Ako na lang cellphone mo.
Hulo.
Pero kung mali ka, kung mali ka,
Ayos ka, maano ka.
kung mali ako,
Ayos ka. Ayos ka. Ayos ka.
bilan mo ako cellphone.
Ha? Pambili mo. Wala nga tayong ulam, pambili pang cellphone.
Ano to, di ba ito nakikita?
Oh, saglit lang yan. Mamaya wala na. Anong ulamay mo bukas?
Mm-hmm.
Lakad! Tinyid kasi, ang init eh.
Alam ko magkakamali ka.
Ba magkakamali? Anong pagkakamali pinagsasabi mo?
Gusto ko ulit matulog.
Ha? Ang init-init eh. Maligo kayo ah.
Matutulog na lang ako sa badya.
<laughs> Sana all. Maglilinis pa tayo sa baba.
Tulog.
Kain muna tayo. O, punta ka na, punta ka na sa joke float.
Tulog mo. Tulog.
Dali. Bilis.
Hawakan mo muna ito kasi mata.
Eh, doon na. Lakad na.
Inumin.
Ulam daw niya guys. Gusto daw niyang burger. Patawid na. Abang wala pa sasakyan. Bahala ka nga. Tingin sa daanan. Sabi tumingin sa daanan eh. O, tinan mo oh. Ah.
Ano? Saan?
Pabili. Choco float nga po, yung forty. Isa lang.
Ay maniwala eh, forty lang.
Mm.
Ay kasi maniwala. Kasi, ako maniwala eh. Kasi maniwala.
Choco float. Hmm. Yan nga lang pera mo, laglag mo pa.
Nawala sa sapatos tsinelas ko kaya ginanon ko.
Hmm.
Ma, ito binili niyo? Yung binili niyo ni Kuya? Hindi.
Yan, ubusin mo yan ah.
Akin lang to?
Mukha mo, bigyan mo sila kuya mo. Tawid na.
Yeah, akin lang to. Masarap to.
Balik tayo. Doon tayo daan. Na, nilaglag mo yung tissue.
Yan na, hindi na kailangan yan. Ayan. Ito lang to.
Bigat ang dala ko.
Ang galing mo, mas mabigat. Nga, dala ko eh.
Ayun na. Mainit eh. Ang batang choco float.
one hundred thousand billion ki kilo to eh.
Mukha mo. <laughs> Kinikita ba ang choco float? Hmm, kinakagat ko na nga oh. Pasip-sip lang ako maya.
Ano, joke lang.
Hmm?
Joke lang.
Lakad na. Ayusin mo paglakad mo para kang tanda eh. Matanda ka ba? Ayan oh, gayahan mo yun. Lo. Ganyan si lolo mo maglakad eh. Nakasombrero pati. Ganyan din sombrero ng lolo mo. <laughs> Dali. Dali na, tawid na.
Pareho kasi kami ni Lolo eh. Si Lolo lang naman kasi gusto ko makita doon eh.
Si Lolo lang gusto makita. Bakit? Wala, nagpapahinga na si Lolo mo, tahimik na siya, di na siya mahihirapan. Kasi nung nasa lupa siya, hirap na hirap siya.
Ma, di ba sinabi mo, ma?
O, tumabi ka! Maraming sasakyan.
Ma, di ba sinabi mo, ma, pa namatay si Lolo, ano? Kukunin yung...
Ano?
Ano?
Ang batang Choco Float. Si Mikey Belmonte.
Hindi ako batang chocolate.
Eh, bakit kami nam yan? Hoy, tira mo sa David. Mais ka.
Wala ko, gusto ko. Hindi nila ako lagi tinitira. Wala.
Grabe ka. Tinira ka nga ni kuya mo kahapon. Isang araw.
Galing ako nga nagtinira. Kagaya ng dati, nagumubiinom ako ng juice. Tapos, hindi ko alam na ubos ko na pala sa daanan.
Ba't mo kasi inubos? Dito kami dadaan. Papunta kaming Peace Park. Ito yung dating ano, ginawang palengke.
Puro one ninety-one.
Ngayon, ginawa ng daan ng kalsada.
Ma, namimiss ko na siya dati yung tindahan nila tita.
Wala na. Kasi masikip. Masikip sa daan.
Maganda kasi dito dati yung pwestuhan eh.
Hmm.
Di ba, ma?
Mainit.
Maganda pa yung ano ah.
Puro na nga bulaklak. Gaganda ng bulaklak. Oh. May mga ilaw pa. Hindi mo ba alam may C C T V yan? Lahat ng ano, lahat ng ano kanto may C C T V camera.
Ma, bakit nagkaroon ng, ng madaming C C T V camera?
Siyempre, talamak kasi dati dito yung mga, mga ano eh, mga mandurukot, snatcher, tas yung mga ano, pag naglalakad ka sa gabi, harangan ka. Yun. Kala mo walang camera yan, may camera yan. Ayun.
Kaya, kaya pala ano eh.
Ayan o, camera o. Tingnan mo. Ayan, nakita mo.
Mm-mm.
Ayan o, camera.
Mama.
Marami yan. Bawat poste may camera yan.
Kaya pala madami namamatay dito lagi eh.
Pati doon sa atin banda, may camera doon.
Kaya, mm, kaya pala madami namamatay dito lagi.
Dati si tita mo, na-snatch dito. Yung cellphone niya, thirty-three fifty. <laughs> Pinakatali na nga ng guma, ninakaw pa. <laughs> Tapos tinatukan siya ng kutsilyo. Ganda ng mga bahay dito.
Wala na yung cellphone.
Wala na. Kinuha nga eh. two thousand six ata yun.
Hindi
two thousand seven. Hmm. Ngayon nga, yung thirty-three fifty nga yun yung araw na ano, umuwi ako kay na mama sa Phase four pa bahay na, na, namin nun.
Anong cellphone ba yun? Hindi, pastry.
Daming prutas. Ano. Wala pa yung phase three, phase four pa lang. Doon kami sa bahay nila Jacqueline dati sa dulo. Pininta nga lang nila Tito Junior mo yung bahay. Kaya wala na.
Kailan pala gumawa ng bahay natin sa phase four?
Hmm?
Kailan pala gumawa ng bahay natin sa phase four?
Bagong bili yun ni Lola mo. Binili ng jowa niya.
Ah, binili pala ni Lola bahay mo.
Binili ni Tat- Tatay Enteng.
Ma.
Hmm.
Lang.
Ang ganda oh. Yan ang peace, uh, peace four. Papuntang Phase four. Ayun oh. Diretso yan. Tapos kami, papunta kaming phase three. Iikot kami dito. Iliko kami. Dito, iikot na kami.
Ah, di ba napaso, nasunog dati likuran ni David?
Hmm, yan, phase, ito pa phase three na po kami.
Nawala agad yung sunog ni David sa likuran.
Hmm, ganda ng mga bahay, parang ano, dugtong-dugtong lang.
Dati pa nga yun, hindi pa rin tapos oh. May mahuhulog yan ma.
Hindi kita yung bahay natin. Natatakpan ng bahay ni, ano, ni Habagat.
Ang dami kasing puno eh. Wala kayang puno banda sa atin. Kahit ang puno banda sa atin, natanggal na.
Ay, grabe ang init.
Ay! Ano? No, malapit ko na maubos na oh.
Tira mo sila kuya mo. Mamigay ka.
I am a bad boy. I never be by anyone.
Bahala sa buhay mo. Ito, Block seven, papuntang Block seven. Ito, area Block five. Pero Block seven yung naka-address sa amin. Kasi doon kami sa pinakalikod.
Pahinga muna tayo. Maya na muna din ako magluto.
Wala pa tayong kain, Daniel.
Sampalin ko kasi yung kanin naman.
Sa taas tayo magluto ah.
Ito, pag pupunta kayo dito lang.
Ah, sa taas tayo magluto ah.
Sabihin nyo, Block seven sa Iglesia ni Cristo. Yun lang.
Mama, ma, uminom na ako ng juice, ma.
Pagdating nyo ng Urban, pagdating nyo ng Urban, sabihin nyo lang.
Umin.
Sasakay kayo ng tricycle, sabihin nyo lang sa Block seven sa may Iglesia ni Cristo. Tapos, dito sa eskinita na to, liliko kayo. Ayan, dito. Ayan, ito na. Ito na yung bahay namin. Papunta na sa bahay namin. Papasok sa loob. Puro mga building ng bahay dito. Ayan. Liliko pa dito. Tapos aakyat ka pa. Hmm. Bili ka kape, Daniel. Kape, kape ko blanca.
Sabi ko ba lang ka?
Mm. Tapos ito, aakyat ka ulit hagdan. Ayan na, diretso na. <clears throat> Ah, hiningal ako guys. Tapos yan. Kita mo yan. Ayan na. Bahay namin. Ayan ang bahay namin guys. So, yung manok. Ito ka.
fifty kasi ito isa eh. Dadag! Mama!
Hmm. Lo. Friends! Buksan ang pinto!
Kogi, itlog pala nabasag. Ito kasi, ba't mo kasi pinapadala sa akin? Alam mo, pag nagdadala ako, panay gulo-gulo ako eh. Gano'n-gano'n ako.
Papalabasin ng aso ha.
Palabasin ko yan. Parang yayan eh.
Hmm, para mag...
Para mamatayan dito.
Masyado agad ang pinto. Abed!
Ano chocolate?
Abed!